Tatlo ang patay at apat ang sugatan, kabilang na ang isang sibilyan matapos magkasagupa ang dalawang grupo ng MILF sa Linantangan, Shariff Saydona Mustapha na nagresulta sa paglikas ng maraming residente sa lugar. Rido ang tinitingnang anggulo ng otoridad sa bakbakan. Humingi ng tulong ang mga residente sa pamunuan ng BARMM Government ng agarang aksyon para matigil na ang karahasan sa lugar. Ang detalye sa report. Ginulantang ng mga putok ng baril ang mga residente ng Barangay Linantangan, Shariff Saydona Mustapha, alas 8 ng umaga, araw ng Linggo, August 10, 2025. Sa report ng PNP Pro Bar, sumiklab ang bakbakan sa pagitan ng grupo ni Zainuddin Cairo, commander ng 128 MILF Base Command at Commander Malibuting, laban sa grupo ni Nakagi Gani Adam, Commander Tohami Mamulintao at Esmael Salim ng 118th MILF Base Command. Ang alitan ay kaugnay umano sa rido o away pamilya. Ayon sa PNP Pro Bar, tatlo ang patay sa grupo ni Commander Malibuting at tatlo rin ang sugatan. Sugatan din ng isang sibilyan na construction worker matapos tamaan ng ligaw na bala. Dagdag ng PNP Pro Bar, ang putukan na inireport ni Kapitan Ali Atong sa Shariff Saydona Mustapha Municipal Police Station alas 9 ng umaga, araw ng Linggo. Na-recover sa crime scene ng 113 na 5.56 mm fired cartridge cases, dalawang fired cartridge cases mula sa caliber 30, isang fired cartridge mula sa M14, isang live ammunition ng 5.56 mm, isang fired cartridge case mula sa caliber 45, dalawang minivans na ginamit ng mga biktima. Base sa impormasyon na nakalap ng PNP Pro Bar, sakay ng tatlong minivan ng grupo ni Commander Malibuting ng 128 MILF Base Command at patungo sa Barangay Pembalkan, Mamasapano nang bigla silang pagbabarilin pagdating sa proper Barangay Linantangan ng grupo ni na Commander Kagi Gani Adam, Commander Tuhami Mamulintao at Esmael Salim ng 118th MILF Base Command. Dito na umano nagsimula ang palitan ng putok ng dalawang grupo.
So as of now, ang update po natin, meron tayong tatlong naiulat na nasawi. Isang 17-year-old, isang 14 years old, saka isang 18 years old. Sa grupo pa rin ni Malibuting. At isa po ang tinamaan ng isang stray bullet na civilian na residente po ng Barangay East Libutan sa Shariff Saydona at kasalukuyan po ngayong nagpapagaling sa isang clinic po. Then Yung Provincial Forensic Unit natin, Maguindanao del Sur, nagkaroon po ng crime scene processing. Na-recover po ng ating mga responding PNP personnel doon ay 113 na fired cartridges ng cartridge cases ng 5.56, dalawang fired cartridge cases per 30, isang fired cartridge ng M14, at isang live ammunition ng 5.6 at isang fired cartridge ng caliber 45. At kasali po yung dalawang black colored minivans na walang plate number na gamit po ng mga biktima po natin.
Nanawagan ng ilang residente sa BARMM Government na tulungan sila at agarang gumawa ng hakbang upang matigil na ang nangyayaring karahasan.